Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, Vice President Sara Duterte nanindigang hindi magre-resign. Crucial personality na sangkot sa mga iligal na pogo sa Pilipinas, kinumpirma ni Alice Guo. Economic growth forecast ng Pilipinas sa 2024 at 2025 hindi binago ng Asian Development Bank.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nanindigan si Vice President Sara Duterte na hindi siya bababa sa kanyang pwesto sa kabila ng mga panawagan ng ilang mga kongresista dahil sa kanyang hindi pagdalo sa mga deliberasyon sa Kamara ukol sa proposed 2 billion peso budget ng Office of the Vice President o OVP.
Hindi ako aalis dito dahil nilagay ako ng mga tao dito believing that I will work for the country. And that is what we did. We worked.
Matatandaan na umani ng kritisismo si VP Sara mula kay House Assistant Majority Leader Jil Bongalon sa kanyang hindi pagdalo sa plenary debates ukol sa proposed budget ng OVP ngayong 2025.
Hindi po siya dumalo nung Committee on Appropriations Budget hearing, pati po dito sa plenary, hindi rin po dumalo. So kung ganyan po, it shows that she's not interested with her duties and functions as the Vice President of the Philippines. So kung ganyan po yung lumalabas, probably we can ask her to step down as the Vice President.
Giit naman ni House Deputy Speaker J.J. Suarez ng Quezon, taliwas sa tungkulin ng Vice Presidente ang ginawa niyang pagliban sa budget hearings. Bumwelta naman si VP Sara sa mga mambabatas at sinabing hindi siya sasagot sa kanila kung hindi sa 32 million na bumoto sa kanya. Muling kinumpirma ni dismissed Mayor Alice Guo ang impormasyong nakalap ng Senate panel sa sinasabing di umano'y crucial personality na sangkot sa mga operasyon ng POGO sa Pilipinas. Bagamat hindi masyadong satisfied si Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros sa nangyaring executive session, kanyang sinabi na tinatanggap ang pag-usad ng investigasyon. Ayon kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, iisang tao ang tinuturo ni Guo na most guilty. Ito rin ang kanyang itinuturong personalidad na tumulong sa kanya na makalabas ng Pilipinas. Hindi pa rin binabago ng Asian Development Bank o ADB ang economic growth forecast ng Pilipinas ngayong taon at sa 2025 dahil sa inaasahang magkaroon ng maayos na pag-ikot ng pera at pagbagal ng inflation sa mga susunod na buwan. Sa prediksyon ng ADB, nananatili ang 6% growth sa gross domestic product o GDP ng Pilipinas sa taong 2024 at 6.2% sa taong 2025. Bumaba naman ang inflation forecast ng ADB na ngayon ay nasa 3.6% Para sa taong 2024 mula sa kanilang 3.8% estimate noong Abril. Dahil ito umano sa pagbaba ng presyo ng pagkain na nagresulta mula sa mas mababang tariffs ng rice imports. Bukod sa pagbaba ng inflation at mas maayos na pag-ikot ng pera, ang mga development sa infrastructure projects ang isa pa sa nakikitang dahilan ng paglago ng ekonomiya ng Pilipinas sa mga susunod na taon. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.